So ngayon tayo ay maglalaro ng Steal a Brainrot.
Sisiguraduhin ko
Dito kukuha lang tayo ng pera.
Ang ipinangako ng
At tayo ay mangi-steal sa public server.
Pusta.
Public server. Public server.
Hindi naman
Ting ding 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 ding.
Pipi potato.
At tayo ay agad may stealan dahil sa ganda ng ating.
Pipi potato.
Tayo ay mag-invisibility colot para tayo ay maayos makapagkuha.
Gusto mo sabihin ko sa tatay mo na may lalaki kayo sa Hanapin mo ngayon ang Kathryn Bernardo. Kapag nahuli ako ng mga pulis, ang hawak ng malaking pera, lalo na ako pag-iinitan.
At tingnan natin. Kitang-kita nyo naman.
Natin, sayang naman yung sakripisyo mo kung ngayon ka Sins of the father.
Lakas ng tama. O, di ba kuha sila ng kuha? Kala nila makakata.
Muli na namang tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa Martes, kaya umabot na sa halos tatlong piso ang kabuuang dagdag presyo sa diesel at mahigit two pesos naman sa gasolina dahil sa tatlong sunod-sunod na linggong puro oil price hike.
Kukuha natin sila. Ang pangit ng inyong server. Ala, na-stealan ako. Okay lang yan. Sa kanila na yun. Bigyan lang natin yung mga brain rot. Ang agenda lang naman natin dito ay mang-steal.
Pero para sa Department of Transportation, hindi pa panahon para itaas ang pasahe sa jeep.
Wala, walang in-steal sa akin. Sana hindi ako makita.
Nakaapat na ikot ng jeepney driver na si Leonardo pero kulang pa rin ang pang-boundary. Ang problema niya, kung araw ngayong araw, mas malala kinabukasan dahil taas na naman ulit ang presyo ng petrolyo.
Patay tayo dyan kaya. Lib, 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 lib.
one forty sa diesel, piso sa gasolina at seventy centavos sa kerosene.
Tara, tara na, tara, tara na. Ah. Eight, ba, bigalik, pinarot. Wala tayong mahanap na magandang server naman na nakawan.
Umaray na rin ang taxi driver na si Alvin sa pagmahal ng gasolina dahil paliit ang paliit ang nauuwing kita sa pamilya.
Siguro sa maghapon kong biyahe, nagkakarga ako ng ano, mga nasa nine hundred.
Wait lang, hahanap lang tayo ng server na makakakita.
Bali, mga isang
Na makikita natin.
Presyo sa mga produktong petrolyo na kung susumahin ay nasa halos tatlong piso na kaagad sa presyo ng diesel at lagpas dalawang piso naman sa gasolina.
Wala pa rin ako mahanap na magandang server naman na nakawan natin. Kunin nyo na yan, walang pake.
Nakahain na sa L T F R B ang hirit na pisong provisional increase sa pamasahe sa jeepney pero ayon sa bagong Transportation Secretary, hindi pa mapagbibigyan sa ngayon ang dagdag pasahe dahil kailangan pa itong ikonsulta sa DepDev kahit nagsusunod-sunod na ang taas presyo sa diesel.
Pangit, pangit. Pangit talaga, wala talaga tayong makikita. Tara muna sa ating private server. At ililipat ang ating brain rot. Wait lang. At nandito tayo sa ating private server.
Confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng umano'y crimes against humanity sa kanyang giyera kontra droga.
At ililipat na natin ang ating pet dito.
Nakatakda sana sa September twenty-three ang pagdinig. Ayon sa I C C Pre-Trial Chamber, ito'y dahil nagpapatuloy pa ang deliberasyon sa hiling ng depensa na huwag munang ituloy ang proceedings laban kay Duterte dahil hindi umano
Wait lang, ito yung sa loob lang. Wait lang. Kukunin na natin ang ating mga pets para hindi na tayo maabala sa pag-i-steal.
Odin din din dun.
fit to stand trial o hindi kakayanin ng dating Pangulong humarap sa paglilitis.
Construction Section Chief J P Mendoza kaugnay ng mga maanomalyang flood control projects sa Bulacan.
At dito, tapos na natin makuha lahat ng ating gamit sa isang account.
Kalakip nito ang limang fraud audit sa mga nasabing proyekto. Ani Dizon, panimula ito ng malawakang paglilinis matapos niyang makatanggap
At ngayon, hindi na tayo makakaabala sa pag-
Ulat sa mahigit one hundred ghost o substandard projects sa iba't ibang lugar sa bansa.
<coughs> Pag-i-steal natin. Sana makakuha tayo ng magandang server.
Sabi ng Presidente, ah, bago siya umalis, paspasan ang pag-file ng mga kaso laban sa mga kontraktor at laban din dito sa mga kaso ng D P W H.
O, tingnan natin tong server na to. Hanap tayo ng magandang...
Ayoko na ng salita, ayoko na ng uh, proseso-proseso, ah, file na ng kaso ito.
Uy, may round dito. Okay.
Sa mga susunod na araw, nandito ulit tayo.
Wala tayong mahanap ah.
Sa susunod na linggo, nandito ulit tayo.
Ano yung maganda dito?
Dadaan pa ang rekomendasyon sa preliminary investigation bago magdesisyon ng ombudsman sa isinasampang kaso.
Okay, lipat tayo server kasi wala tayong mahanap ng maganda.
Inaalam naman ni Cordoba kung paano nakalusot ang mga kaso sa C O A. Kaya po siya kung ganito kailangan natin mga auditors. Ang sabi po kasi post-audit, it's after the transaction.
Sana makahanap na tayo ng magandang server.
Kaya po, uh, minadali na natin, kasi kung pwede ng audit, matagal. Ang pagkakain ng rekomendasyon sa ombudsman ay kasunod ng emosyonal na podcast ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung saan muli niyang kinondena ang malawakang korupsyon sa bansa.
Makahanap na ba ako? Hindi pa. Wait lang, hanap lang ako server. At dito, hindi pa rin tayo nakahanap ng magandang server.
Kaugnay ng issue ng insertions, ayon kay Dizon, pinabulaanan ni Undersecretary Belmonte kaninang ang alegasyon ni Senator Panfilo Lacson na may tumawag sa opisina ni Senator Vicente Sotto the third na isang Usec Cabral para tanungin kung may gusto siyang ipasingit sa twenty twenty-six D P W H budget.
Kaya, dalawang server pa pupuntahan ko. Sana makahanap na ako ng magandang server. Okay, okay, speed. Mag-i-speed tayo.
She denied it.
At nakahanap na tayo ng magandang...
She denied it.
Pangit pala.
You just have to tell the truth, whatever, whatever the truth is.
Wala akong magandang server.
Tell the truth. To explain it.
Kumuha ako dito.
Matuwag siya kay Senator Sotto.
one M. At nakahanap na nga tayo ng magandang server.
Sotto, ipaubaya ni Dizon ang ilang flood control at infrastructure projects sa mga lokal na pamahalaang may sapat na kakayanan.
Nice one. At, ayun. Nag-leave siya. Aray mo.
Samantala, patuloy na binubuo ni Secretary Dizon ang kanyang bagong team sa D P W H.
Sayang, guys.
Sa ngayon, meron na siyang mga isinumiteng pangalan sa Malacanang para sa mga mababakanteng undersecretary positions.
Nag-leave siya. Ito, lolokohin ko. Ay, gagi. Ako pa nakasama.
Ani Dizon, nakatrabaho na niya at pinagkakatiwalaan na sila.
Sayang.
Andrea Taguines, A B S C B N News.
Hanap na nga tayo. Nag-leave. Uy, uy, uy. Uy, wala tayong makukuha dyan.
Muling natunghayan ang Blood Moon sa Pilipinas makalipas ang halos tatlong taon mula sa total lunar eclipse nitong Lunes ng madaling araw.
Sana.
Dinayo ng ilang space enthusiast at estudyante ang kanilang public viewing para mapanood ang pambihirang natural phenomenon.
Kailangan natin.
Nagpapatrol, Christopher Dixon.
Sana. Ito na yung magandang server.
Nagtipon-tipon sa Pag-asa Astronomical Observatory sa U P Diliman Campus sa Quezon City ang ilang individual na karamihan ay estudyante at space enthusiast isang oras ng gabi ng linggo.
Parang may nakikita ako.
Ang kanilang pakay, hintayin ang isang pambihirang pagkakataon kung saan mamumula ang buwan dahil sa total lunar eclipse.
Ano makukuha natin dito? Wala tayong makukuha dyan.
We literally from Taguig going here just to watch the natural phenomenon. I've never seen the lunar eclipse through a telescope, so I came here because I'm curious as to what, what it would look like close up.
Okay, wala pa rin tayo naka. Isa na lang, isa na lang server.
Ang Philippine Astronomical Society, meron ding public viewing sa Marikina City.
We look like not
Dito naman nagpuyat ang ilang magkakaanak at magkasintahan para makita ang pulang buwan.
Bukas yun, ah.
Sayang din naman ang opportunity na makapag-spend kami ng time together.
Pwede trip ako.
Skipping namin sa break.
Dayaw.
Naging maulap man ang halos buong duration ng totality ng blood moon, naging matyaga sa paghihintay ang mga nag-abang.
Tara. Uy, ito, ito, nakahanap na tayo.
Sa Barangay Kalusugan, Quezon City, kita unti-unting pagpula ng buwan.
Pero ang tagal eh.
Kita rin sa A B S C B N compound ang blood moon. Sa Navotas City, nagpamalas din ang kakaibang kulay ng buwan sa larawang kuha ni Raymond Samonte.
Ni Mateo, dito na tayo. Ay, mali!
Sa Naga City, Camarines Sur, nakuha ng larawan ng Bicolano astrophotographer na si Philip Dalilay ang blood moon.
Nagkamali tayo ng lagay doon.
Namangha rin sa unti-unting pagpula ng buwan ang Bicolano science teacher na si John Bodolio San Agustin.
Ay, isa pa, isa pa. Nice, nice.
Kaya kinuha niya ng time-lapse footage ang blood moon sa Barangay Bica, Limbangan, Camarines Sur.
Ito, kukunin natin si Bre Este Patapim. Patipom pala, patipom.
Ayon sa PAGASA, nangyayari ang total lunar eclipse dahil sa paghilera ng tatlong heavenly bodies, ang Sun, Earth at Moon.
Ito. Kumigay, kumigay. Oh, kumigay po.
Kung saan ang nasa gitna yung Earth, kaya natatakpan niya yung liwanag na nanggagaling sa sun.
Ay, no, Mateo.
Kaya nagkakaroon ng partial at total lunar eclipse.
Ito na lang tayo. Wala pa ako na ito eh.
Magiging kulay pula yung moon o tinatawag na blood moon dahil dun sa scattering of light o Rayleigh scattering.
Yan. I-protect niyo ako guys ah.
Ina-absorb ng moon yung kulay pula na nanggagaling sa sun. Yung ibang kulay, o yung blue, red, ay na-scatter dun sa atmosphere.
Ito na, malapit na guys.
Nakita sa Africa, Asia at Europe ang natural phenomenon na ito.
Malapit na, malapit na. Kunin natin itong mga five seconds.
Ayon sa PAGASA, sa March three, twenty twenty-six, muling masisilayan ang blood moon.
twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three.
Christopher Sitson, A B S C B N News.
Aray ko, na-trap ako. Papansit. Papansit guys.
Sa Blue River. Sinasabi lang na
Sayang guys. Punta na tayo kay Mateo. Parang,
ibalik ng mga Discaya ang pera. Hindi pwedeng ano na sila whistleblower.
sino to?
Hindi, hindi lang sila lahat ng matapos lang.
Uy, si Trip, Trip, Trip. Tara sa taas.
At yan na po ang mga balita nilagyan natin para sa inyo. Tuloy-tuloy ang pagpapatrol sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online at A to Z. Lunes pa lang po ha. Ako po si Alvin El Chico.
Magbilang na lang tayo, one hundred eight days na lang, Pasko na! Para sa iba pang balita, mag-log on sa A B S C B N dot com. Napakikinggan din ang T V Patrol sa News and Radyo Patrol sa Israel.
Nagpataas pa ako, pwede na lang dito. So, hintay na lang natin. So guys, napatagal na natin hihintay dito. Siya yung nag-leave. At dito na nagtatapos ang ating video sa Steal a Brainrot.
Ang three hundred.